Oh, ihaw. Ya tilo karon tig sa agtuno tayo kakapsat. Tuno. Sumursuro tasok. Wah. Oh, agtuno tayo titinakdakan mo ni Yempo at Yempo. Nagimas. Oh, di jiji tinuno na ni sa pokitin oh, di jiji tinimos ni. Oh, di jiji tinimos na on sarap. Hello, Para patatag ka sa sa utay, padyaw, tinagdagan. Lari ka, ha? Nagimas luto sa, unadam sa. Ang yun, um, nagimas, inihaw. May kahit tagurder ka yung joke. Ah, nagmada sa tukubo, tumagdita na eh. Oo. Oh, dati yun tayo dinakdakan ni nga linoton. May kayon, agorder kayon. Tamangan tayo Oh, nag-i-mas. Ito mabigat, sisig. Oh, di bang sarap? Hindi hmm. na kahit kain tayo.